Sumainyo ang pag-ibig at ang kapayapaang nagbubuhat sa isang Diyos mula ngayon at magpakailan paman. Sa bawat isang naririto at patuloy na nakikipag-aral, tunay na ang kapayapa'y lagi kong ihahandog sa bawat isa. Aking mga iniibig na mga kapatid, kung ang sanlibutan ay umaalala sa isang napakadakilang pangyayari na naganap sa ibabaw ng lupa, ano ang magiging kabuluhan niya sa kapanahunan na ito at sa bawat isa na nakikinig sa salita ng Diyos? Sapagkat kung ang lahat ng ito'y inaalala lamang taon-taon at ang sanlibutan at kayo ay nagkakaroon ng kaisahan, ano ang iniiwan niya sa inyo bilang isang mag-aaral na tinuturuan naman ng kabatlayaan? Magkakaroon ba kayo ng kaibahan sa kanila ayon sa pagkakilala? Ayon sa pananggap? Ayon sa pagkuha ng tinatawag na karunungan? Sapagkat kung ang mga bagay na ito ay ginagawang dakila ayon sa katitikan ng kasulatan, ang kadakilaan niya ay magkakaroon lamang ng kabuluhan kung ang kaganapang ito'y magaganap sa bawat isa. Paano nga ba ang bawat isa mabubuhay sa gitna ng isang patay? Hindi nga ba ito ang larawan na ipinakilala ng Panginoon? Siya ay nabuhay. At anong kanyang wika? Dinaig niya ang kamatayan. Dinaig niya ang sanglibutan. Ang pananaig ng Panginoon na kanyang pinatunayan dahil sa isang layunin na kanyang tinindigan, siya ay sumunod sa Ama. Paano ito magaganap sa bawat isang inaaralan? Sapagkat kung nalalaman niyo ang kamatay dumarating sa bawat kapanahunan, ano ang hinihintay niyong buhay sa inyo ng Diyos, aking mga iniibig? Ano ang hinihintay niyong maganap sa inyo upang ang pagiging karapat-dapat din ay magkaroon ng pagkakataon at inyong matamo? Ito ang kadahilanan kung bakit ang aralin ng Panginoon, bagamat matagal ng panahon nangyari, hindi namamatay. Dahil sa kanyang layunin at kadakilaan, may isa siyang uri ng karunungan na hanggang ay tinutuklas ng tao at hindi nila maunawaan. Nagiging kiliti tuloy ng kanilang mga puso. Paano nga ba sila magiging tulad ng isang Jesus? Sa gitna ng kamatay narito, siya ay bumangon upang patunayan ang isang uri ng katotohanan na kanyang binitawan. Maraming salitang binibitawan ng tao, aking mga iniibig. Alin dito ang nagiging makatotohanan? Alin dito ang magpapatunay na kayo ay nakumikilala sa aral ng isang Kristo? Ang bahagi na inyong nasa inyo ay totoo. Hindi lilipas ang panahon na mawawala ng kabuluhan.
Dito nagiging mahalaga, aking mga iniibig, kung paano kayo nag-aaral sa paaralan ng Panginoon. Dito nagiging mahalaga kung anong uri ng karunungan ang pinipilit niyong tipunin at damputin at ibigay sa inyong mga lukbutan. Dito rin nakikilala kung anong uri ng yaman ang patuloy niyong binubuo sa inyong mga puso. Sapagkat nalalaman ninyo kung ang Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga gawa, sa pamamagitan ng kanyang mga aral, ang lahat ng ito ay nagkaroon ng katuparan at kanyang napatunayan. Ikaw na nag-aaral sa salita ng Diyos, ano ang gusto mong patunayan? Ano ang gusto mong matuklasan? Ano ang gusto mong matutunan? Na sa bandang huli, dumating man ang dapit hapot kamatayan, nalalaman mo ang iyong natagpuan ay siyang karapat-dapat sapagkat hindi siya lumilipas tulad ng paglipas ng iyong laman, kundi nananatili siya tulad ng pananatili ng iyong espiritu. Tunay, aking mga iniibig, kahit ang sanglibutan ay may sariling karunungan. Huwag niyong hahamakin ang karunungan ng sanglibutan, sapagkat ang bahagi ng kanyang katwiran may pakinabang ang tao. Ang kaibahan nga lamang hindi niyo siya mananatiling tanganan. Ano ang kabutihan ng karunungan na nagmumula sa Diyos? Ito ang magiging yaman mo. At kung ito ang magiging yaman mo, ang kadukhaan ay hindi nga darating sa iyong pagkatao. Sapagkat sapat ang katwiran ng Diyos upang ikaw ay bigyan ng yaman. Sa gitna ng lahat ng kasalatan ayon sa kamangmangan, ayon sa kakulangan ng kaawaan at kahabagan, ayon sa kakauntian ng liwanag na magbibigay tanglaw sa iyong daan. Sapat ang karunungan ng Diyos upang ikaw ay giya. Maipakilala sa iyo ang isang uri ng katotohanan tinatakpan ng kadiliman na nagliligaw sa tao at nagbibigay sa kanya ng maling akala. Kaya nga kung sinasabi sa inyo, may isang magnanakaw na dumarating sa panahon na hindi nyo inaasahan. Anong inaasahan niyong nanakawin sa inyo na magnanakaw na yan? Sapagkat malibang nauunawaan niyo ang kayang kunin sa inyo ng isang magnanakaw, hindi niyo malalaman kung anong uri ng pagbabantay ang iyong gagawin upang ang iyong sarili ay maingatan. Nakikilala niyo ba kung sino ang magnanakaw? Nalalaman niyo ba kung kailan siya darating? Nauunawaan niyo ba kung ano ang kaya niyang kunin mula sa inyo? Sapagkat kung hindi niyo ito nauunawaan, sa ano kayo nagsisipagpuyat? Sino ang inyong binabantayan? At ano ang inyong iniingatan?
Hindi nga ba ganito itinuturo ang salita ng Diyos, aking mga iniibig? Kailangan makita ng taong kahalagahan ng bawat salita na nanggagaling sa bibig ng Diyos upang mula sa mga bagay na makita ng tao kung gaano kalaking yaman ang sa inyo ipinagkakaloob. Ang yaman baga ng Diyos sa inyo'y mananakaw? Ito bang kinukuha ng isang magnanakaw? Ang yaman ba na ilagay mo sa iyong puso ay maaaring kunin ng isang magnanakaw? Ang iyong tinatangkilik, ang iyong mga mahal sa buhay, kaya ba siyang kunin ng isang magnanakaw? Ikaw sa iyong sarili, kaya ka rin bang kunin ng isang magnanakaw? Sapagkat kung ang lahat ng ito'y kaya palang kunin ng isang magnanakaw, anong uri ng pagbabantay ang ibibigay mo sa iyong sarili, sa iyong mga mahal sa buhay, at lalo na sa iyong mga tinatangkilik? Kaya nga sa bahagi ng katwiran ng pagtitindig ng yaman ng Diyos, anong pakikibaka ang ginagawa ng kaitaasan, maipaunawa lamang ang kanyang kahalagahan. Gaano niyo iningatan ang yaman ng Diyos, aking mga iniibig, na hindi ito makuha ng kahit sino, ni hindi ito mabaliwala sa inyo. Gaano niyo iningatan ang bawat maliliit na salita nagbubuhat sa kaitaasan, na maisilid sa inyong pagkatao. Paano niyo rin itong sinubukan upang inyong maging patotoo na tunay pala ang salita ng Diyos ay buhay? Hindi nga ba yan ang katwiran ng pagkabuhay ng mga muli sa mga patay? Na kahit ang titik na nagsasabi na nababasa ng tao ay magiging patay, malibang maisagawa at mabigyan ng buhay. Kaya nga kahit si Pablo nagwika, ang titik ay pumapatay. Ngunit ang diwa ay nagbibigay buhay. Saan nga ba ang mga bahaging ito yung maayon sa katwiran? Kung ang lagi na lang ipinapaalala sa bawat isang iniibig na inaaralan ay ang salita ng Diyos, gano'n na nga karami ang yaman na inyong natipon? Gano'n na karami ang kaginhawaan sa inyong ibinigay ng salita ng Diyos? Sapagkat kung ito ang iyong yaman, sa ano ka maghihirap? Sa ano ka tatawagin salat? Sa ano ka tatawagin hamak? Kung ang sanlibutan ay nagpapakilala sa inyo ng kasalatan, ang salita ng Diyos at ang kanyang yaman ay hindi. Ngunit sino ang nagnasang kumuha ng yaman na yan, na sino man ay hindi makakanakaw? Mga iniibig na mga kapatid, tunay na ang karunungan ng Diyos ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan. Tunay din ang kanyang mga salita ay buhay.
Nagdadala ng kaamuan. Hindi ka ibabahagi kung saan-saan at hindi ka paghahati-hatiin ayon sa katwiran. Sapagkat laging ninanasa ng Panginoon ang bawat mananampalataya ay buo sa kanyang sarili. Buo ayon sa kanyang pananampalataya. Buo ayon sa kanyang pagkakilala. Hindi hinangad ng Diyos ang sinumang mananampalataya na kalahati ng kanyang pagkatao. Sapagkat laging ninanasa ng Panginoon na makilala ng tao ayon sa kanyang kabuuan ang katunayan ng kanyang salita, upang ang tao hindi malito sa panahon na siya'y gumagawa. Nasubukan niyo baga, aking mga iniibig, ang bawat salitang nanggagaling sa bibig ng Diyos, kung anong sa inyo ay hinahandog? Nakita niyo ba't nadama niyo ba kung gaano siya nagbibigay ng kapayapaan at nilalayo ka niya sa lahat ng uri ng kapahamakan? Nakita rin ba niyo at nadama rin ba niyo kung paano iningatan ng Diyos ang bawat iniibig na anak na kumikilala ng kanyang salita at sumusunod sa kanyang yapak? Sapagkat sa daanan ng Panginoon walang kapahamakan, aking mga iniibig. Sapagkat sadya ito'y ginawa para doon sa kanya'y sumusunod. Kaya nga ang bahagi at dulo ng daan ay kaluwalhatian, kung saan ang kabuuan ng pag-ibig ay siyang tanging yaman. Ngunit hindi nyo nga mapapatunayan ang lahat ng ito kung hindi nyo pipiliin ang para sa Panginoon, kung hindi nyo ibibigay ang inyong sarili para sa Kanya. At paano nyo ba mapapatunayan na kayo'y nasa Panginoon na at ang inyong kabuuan ay nasa Kanya na? Napapatunayan ba ito ng bawat isa? Sapagkat ang makakapagpatotoo lang ng mga bagay na ito'y siyang nakakasumpong ng katotohanan at siyang nakakaroon ng kadahilanan upang palayain ang kanyang sarili sa lahat ng uri ng kamangmangan. Mga iniibig na mga kapatid sa pangalan ng isang Diyos, ang kabutihan ng Diyos ay laganap. Hindi siya nagtatangi kahit kanino. Ngunit ang puso ng tao ay nagtatangi kung anong ibig niyang kunin lamang. At hindi lahat ay kumukuha ng para sa Panginoon, bagamat ang kanyang pangako ay paraiso. Bagamat ang kanyang ibinibigay ay kapayapaan. Bagamat ang kanyang ihinahandog ay kaluwalhatian. Ang mga tao ay hindi kumukuha ng mga bagay na mula sa Diyos. Lagi nilang kinukuha ang bagay na mula sa sanglibutan na kung saan ang lahat ng uri ng magnanakaw ay nagnanasa, ito man ay makamtan.
Ito man ay inyong pag-aralan, aking mga iniibig. Sapagkat kung may isang uri na magnanakaw na kayang kumuha kahit ng isang buhay na yan, paano mo babantayan ang iyong sarili? Paano mo ito pag-iingatan? Sapagkat kung ang lahat ng yaman ay nakasilid lamang sa isang pagkatao, ano pa nga ba ang maiiwan? Ano pa ang matitira? Ano pa ang magiging kabuluhan? Alalahanin niyo, aking mga iniibig, ang katwiran kung bakit isinilang ang isang Jesus. Lalo niyong dapat alalahanin ang isa pang uling katwiran kung bakit siya binuhay mula sa mga patay. Ang kabuuan ng layunin ay kabuuan ng lakbayin ng bawat kaluluwa. Kung paano ang pananagumpay ay pinakita, ito rin ang pananagumpay na inaasahan na inyong matagpuan. Ngunit kung paano din ang dakilang Panginoon naglaan ng daan na kanyang dinaanan upang ang bawat isa na nanampalataya sa kanya sumunod sa daan na yan, ito pa rin ang tanging daan na maghahatid sa bawat kaluluwa sa paraiso ng Diyos na kung saan ang Ama at ang Anak ay naroroon upang sa iyo ay makiisa. Mga iniibig na mga kapatid sa pangalan ng isang Diyos, ito lamang ang bahagi ko sa inyo. Muli, ang aking handog ng pag-ibig at ng kapayapa'y aking ibinibigay sa bawat isa mula ngayon at magpakailan paman. Paalam. Ako ang sa inyo ay naglingkod at naglingkod sa harapan ng dakilang Panginoon, Espiritu Santo ng katotohanan. Paalam.